Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So good morning talaga kaibigan, no? Dahil wala nang bagyo dito sa amin sa Cebu. Pero narinig ko may bagyo daw sa Luzon area. So sa mga kababayan natin dyan, sa mga kapatid natin dyan sa Luzon part of the Philippines, sana safe po kayong lahat, no? Mag-pray lang po kayo, no? Always tayo mag-pray kay God dahil puprotektahan niya po tayong lahat, no? Walang masamang mangyari sa atin. So for this, uh, for today's video kaibigan, no? Um, magbibigay ako sa inyo ng napaka-useful, napaka-epektibong tips, no? Para maparami ang mga customer sa ating tindahan. Siyempre naman, pag marami ang customer sa ating tindahan, matik na yon, tataas ang sales natin. At siyempre, pag mataas ang sales, kikita tayo ng malaki at lalong lalago ang ating sari-sari store business. Actually, maraming tips, maraming mga paraan para mapalago ang ating negosyo at ma- maraming beses na rin po akong nakagawa ng video, no, para sa topic na ito. Pero ngayon kaibigan, ito po ay maganda rin, na iba lang ng konti, pero malaking tulong talaga ito sa ating negosyo para mapalago natin yung ating sari-sari store business. Ito po yung sa ating mga customers. Ito kaibigan, na pakinggan nyo. As much as possible, dapat mapasaya natin yung ating mga customers. As much as possible, dapat happy yung mga customers natin sa ating serbisyo. No, kasi pag happy sila, matik na yun. Automatic kaibigan, obviously, pag happy si customer, babalik yan sa tindahan natin. At sasabihin pa niya, no, sa ibang mga kakilala niya, uy, doon kayo bibili kina Ate J B, maganda ang serbisyo doon, no, di ba? So dapat maganda ang pakiramdam, masaya si customer sa ating serbisyo. Kaya ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung isa sa mga ginagawa namin dito ni Francis bilang mga tindero-tindera, no, sa sari-sari store business owners na nakatulong po talaga. Dahil dito kaibigan, no, kahit marami pa kaming nagtitinda sa aming purok, ayun, marami pa rin ang mga kapitbahay ko, marami sa mga kapitbahay ko ang dito pa rin po bumibili sa aming tindahan dahil sa pakikitungo ko po sa kanila. At syempre, maganda yung serbisyo ko. Kung ano man ang gusto ni customer na gagawin ko, sabi na, oh, Ate J B, gawin mo to, gawin mo yan. O, yan. Ginagawa ko po talaga. Basta lang ha, hindi ako lugi. <laughs> Huwag naman gusto ni customer pero malulugi ako. Big, big no. Pero, as, um, more often kaibigan, yung mga sinasabi ni customer na gusto nilang gawin ko, ginagawa ko talaga. Dahil alam ko naman hindi ako malulugi at alam ko mapapasaya ko sila. Again, pag masaya si customer, tiyak babalik sa ating tindahan. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung ginagawa ko na, na very effective, epektibong paraan para dumami yung ating mga customers na eventually, Magiging suki natin. But before that, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Please, kaibigan, no, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang isang paraan na ginagawa namin dito ni Francis na siyang nakatulong talaga na kahit marami kong kakompetensya, lalo pang dumami yung aking mga customers. Epektibo talaga ito kaibigan, kaya dapat gawin mo rin. Yan mga kaibigan, masaya tayo ngayon kasi yung ating suki ay marami na namang binili. Ito talaga ang gusto ko kaibigan pag weekend <laughs> at labadi. Yan, so dapat talaga marami po tayong stocks ha. Yun yung ating suki. So ito, ayan, so Zonrox, fa, ah, five hundred milliliters lang. Isa daw uh, Zonrox na mas maliit sa one liter, so five hundred milliliters. Ayan. Ang sabi nating suki, isulat daw. Isulat eh. So, ang imong, unsa man ang imuhang daw ni eighteen lang kabuok. So, itong lahat, pero ang sabi niya, ang down niya eighteen lang daw. eighteen na piraso. So, itong lahat ng wings, bibilhin niya. So, eighteen lang daw yung downy. So, meron tayong lima dito. Ah, pito pala. Pito. <coughs> Plus four, eleven. eleven plus um, six. Uh, eleven plus six, ano, <laughs> seventeen plus one kasi eighteen. Ayan, putulin muna natin ito ha. Ayan, ito lahat. Kinera! Ilista na, ilista? Ayan, gusto niya ipalista kaibigan. Kuha muna tayo ng papel. Ah, humingi-hingi ng resibo pero wala kasi tayong official receipt. Kaya, papel na lang. Sabi ng ating suki, okay lang nang wala official receipt. Kahit papel na lang daw. Ayan, kuha muna tayo dito ng papel. Ayan. E, teka lang ha, mga kaibigan. Masaya ako, no? Early in the morning, kaibigan. Tiba-tiba si Ate J B. Sabado kasi ngayon. So, alas otso ng umaga. Isusulat mo muna ni Ate J B, ha? Ko ipara. Ah, ayan. Sulat ni Ate J B. So, ang kanyang isodra palihog ko, kaya ako isuwat ko eh. Oh, dara. Sulat na ko. So, Zonrox o saan? O sa ka Zonrox, sulat po natin dito, ha. Ayan. Mingi po kasi yung ating uh, suki ng lista. Zonrox five hundred milliliters. Usa. Uh, thirty pesos po. Then, wings powder. Ayan. So, ang wings nimo, onom. Ayan, six. Tapos, ito pa, twelve. six, sixteen ka wings.
Yan, so, lista ulit. Wings. Relate ba kayo nito kaibigan, yung ating suki ay humihingi ng listahan? Maganda po yun, no? Dapat nakalista rin kasi. Pag makabili na ako ng P C O S machine ay maging madali na lang. <laughs> seven. Wala pa kasi tayo noon kaibigan. seven, eleven, ayan. eleven plus six, seventeen, eighteen. eighteen ka daw ni ha? eighteen. Ayan. Masaya tayo kaibigan. eighteen. Ngayon atin na pong ito total ha. Teka lang, i-post muna natin yung ating video. Ayan. Lagyan pa niya ng Milo at Cerelac kaibigan para maging masarap daw. <laughs> Natawa yung ating customer. Isang Milo. Ayan. Laki ng pera niya kaibigan, one thousand umagang umaga. Okay lang. Milo po ni Ate J B ay ten. And then, isang Cerelac. sixteen na yung Cerelac ko kaibigan. Nagtaas na kasi, no? So, Cerelac ay sixteen. Ayan, so, dito muna tayo. I-calculate muna natin kaibigan. Gamit tayo ng other phone. Kasi, para hindi tayo magkamali. So, wings na walo. No. Bakit walo? Hindi naman walo yung wings ko. Ting eh, tingnan mo nga. Ulit. twelve plus four, sixteen pala yung wings. Mm. sixteen. sixteen ang wings kaibigan. twelve ka blue ha, upat ka violet ha. So, sixteen ang wings kaibigan. sixteen times eight pesos each, one hundred twenty-eight. one hundred twenty-eight ang wings. Ang Downy, eighteen times eight pesos, one hundred forty-four. So, ito po lahat ang binibili ng ating suki. Ayan. So, thirty na Zonrox, wings na one hundred twenty-eight pesos, uh, one hundred forty-four worth of Downy, ten pesos ang Milo, tsaka Cerelac sixteen. Ito yung gusto ko sa ano cellphone kaibigan, no? Iba sa calculator, makikita mo kasi lahat, o di, no? one, two, three, four, five, limang items. So, ano, three hundred twenty-eight an. Ayan, masaya tayo kaibigan. Malaki, no? three hundred twenty-eight. one thousand ang pera. Susuklian natin yung ating suki ng six hundred seventy-two.
Ah, bitbita lang ni.
Ayan. Ito yung listahan, oh. six hundred seventy-two ang sukli. Thank you so much, God. Hanap muna tayo ng barya. Laki kasi ng pera ng ating suki, ha. Uy! Uy, bakit nahulog? Natagak. Nahulog ng iba kong paninda. Bakit nahulog natagak? So, na, nasa naman eh, nahulog natagak ha. Sobra, saro di kasabot no. Bisaya ug Tagalog, oh. Nahulog, natagak. Ayan, so suklian muna natin siya kaibigan. six hundred Ayan, buti talaga no, may, may pangsukli tayo na nakahanda. six hundred seventy-two. Dapat kaibigan, ready yung ating panukli. Ipag wala tayong panukli, eh, ililipat sa ibang tindahan yung ating suki. Eh, pira na sana, maging bato pa. O, di ba? Exercise na, Francis. Nahulog kasi kaibigan. Ay, yung uh, plastic. Agis ako ko eh. Ayan. Sabi ko kay Francis, makikiraan ako. So again, one thousand ang pera. Ito, ah, na-blur pa. Ayan, three hundred, six hundred seventy-two an. Salamat. Hmm, paki-check. Tingnan nyo.
Ah, wala nang yan.
Ayan, so okay ko po yan. Maraming salamat.
Okay.
Ayan. So ito yung sinasabi ko kaibigan na dapat marami po tayong stocks. Eh kung nagkataon na hindi ako nag-stock ng maraming Downy at saka Wings powder, eh, hindi ako makabinta ng malaki. Labay na naskaan ko, basig mutubo na ko eh. Mutubo mo na. <laughs> And kaibigan, buti na nakapag-stocks po tayo ng Marauni. Ayan, tingnan nyo ay yung aking Wings powder dito. Halos ha, malapit talagang maubos ng ating suki. Oh. Pero hindi ako mag-alala kasi nag-order na po ako kay Grocery. Ang delivery ni Grocery, Tuesday, Thursday, tsaka Saturday. Ngayon ay Saturday. Kahapon Friday, nag-order na ako. Kasama na po yung Wings powder. So mamaya lang darating si Grocery, mag-refill tayo. Oh, diba? Ito yung sinasabi ko kaibigan, ang kagandahan pag tayo po ay mag-stocks ng marami. Ayan. So mag-stocks po tayo. Kung meron tayong pera, mag-stocks tayo ng marami, ha? Ayan. Noon kaibigan, paanim-anim lang binibili ko yung magsimula ko ng tindahan. Anim na Milo, anim na kape. Ayun, pag inubos, no, lahat ng, ng isang customer, wala na akong maibigay pag may another customer na maghanap. Kaya maganda talaga kaibigan na mag-stocks tayo ng marami as much as possible, no? Mag-stock tayo ng marami, lalo na pag fast moving. Eh kung hindi naman fast moving, kaunti lang yung maghanap, mag-stocks pa rin tayo, pero dalawa, tatlo, para may, may, may maibigay pa rin tayo pag may maghanap. Kagaya nito, hindi fast moving. O, i, ito, dalawa lang tinda ko nito, nasa ref yung isa. Itong Nestle, apat lang, hindi kasi siya fast moving. So pag hindi fast moving, again, mag-stocks pa rin tayo, magtinda tayo. Kahit hindi fast moving ang produkto, pero kaunti lang. Para hindi tayo ma, ma, maabutan na expiration date. Eh yung sabon, kaibigan, dapat marami kasi lahat naman tao maglalaba, no? Especially weekend. At total, hindi naman agad-agad masisira yung sabon, no? Siguro hindi yan ma-expire, no? Hindi ako nagkakamali eh, yung. Ayan, so masaya ako kaibigan, ha? Ayan. Uh, so, uh, an-, another tip again, ha, dapat may, may nakahanda tayong panukli, oh. Kung walang panukli si Ate J B, ano na lang, oh, di ba? Buti na lang may panukli po tayo. <laughs> Thank you so much, God.